Sa mga nandyan po nanonood sa ating live ngayon sa YouTube tsaka sa Facebook, good evening po sa inyo, sa mga kasamahan natin na nandyan ngayon. Tatalakayin ko itong isang message ito nag-ano sa akin, sabi na natin na nag-iimbita, no, sa isang maginoong talakayan. Ito ay di ko kilala kung sino, sapagkat nag-aalias siya sa pangalan na True Faith, no? At nais niya na makipagtalakayan ngayong linggo ng umaga, alas 10. Pero may pinipresenta siya sa akin na rules na siyang gagamitin namin. Kung titingnan naman natin yung sinasabi niya na rules nandito, ayan, affirmative, okay sa akin, 15, cross-examine, 10, 15, yan. Pero dito ako nagtaka dito sa kanyang mga rules. Tingnan niyo yung mga rules niya. Yan o. Yung una, kung ano yung itinatanong sa iyo, yun lang ang sasagutin mo. Tama naman yun. Yung ano ang tinatanong, yun lang ang sasagutin mo. Pero, ang karugtong, hindi ka pwedeng magpaliwanag maliban na lamang pag pinahihintulutan ito ng nagtatanong. Ito ang mahirap dito. Yung ganitong uri ng ano, ang pagkakaalam ko kasi, mga nanonood ngayon, pagdating sa isang religious dialogue, eh, kailangan dito yung honesty. Kailangan na huwag mong isipin na ito'y sa pagitan lang ng nagtatalakayan dahil may mga nanonood, no? Ang talakayan para sa atin, para sa amin, specific ko na lang, para sa amin sa punto por punto, hindi po siya pagalingan. Hindi rin siya paangasan. Ito ay paglalahad ng katotohanan. Sana ganun din ang pananaw ng dating daan, kasi nung naalala ko nung nabubuhay pa yun si Eli Soriano, minsan hinamon siya nung isang INC member na nakalimutan ko kung anong pangalan nun. Pununta siya doon sa SBN 21. Talagang pinasok siya doon, no? Nakalimutan ko yung pangalan nun eh. Natatandaan ko yung dati pero ngayon hindi ko na maalala yung pangalan niya.
Aba, sabi niya, ikaw ay iniimbitahan ng Iglesia ni Cristo sa isang maginoong debate. Sabi naman ni Soriano, anong sagot ni Soriano? Sa ikaliliwanag po ng katwiran, tinatanggap po namin yan. Ano daw? Sa ikaliliwanag ng katwiran, tinatanggap po namin yan. Eh, etong role na ito, hindi ito sa ikaliliwanag ng katwiran eh. Halimbawa ganito, sampulan natin ha, tanungin tayo. Mababasa ba sa Biblia, Iglesia Katolika Apostolika Romana? Yang tanong na yan ay tanong yan ng walang kaalaman sa kasaysayan. Tanong yan ng walang kaalaman sa time chronology. Tanong yan na sinasabi kong pagliligaw dahil pag sinabi ko wala sa Biblia ang pangalang Iglesia Katolika Apostolika Romana, thank you. Next na tanong. At dahil wala sa Biblia, so wala na akong pagkakataon magpaliwanag, bakit hindi mababasa sa Biblia ang pangalan Iglesia Katolika? So yung pagpapaliwanag ko na yung pagbigay kasi ng pangalan, nangyari lang yon noong 110 AD, wala nang susulat ng Biblia, hindi na pwede ipaliwanag, bawal na. At sino ba naman sa kanila ang papayag na ipaliwanag mo pa yan? No. Di sila papayag na paliwanag mo pa yan. Ang mahalaga, inamin mo na wala sa Biblia ang pangalan. Yun. Yun na. Wala na. Di ka na pwede magpaliwanag. Bawal na. O ngayon, nasaan ang paglilinaw? Nasaan ang pagbibigay ng linaw para sa mga nanonood? O, sabihin na natin yung mga kulang pa sa kaalaman, no? Yung mga kulang pa sa kaalaman ng mga, halimbawa, yung mga Katoliko na hindi gaanong nakikinig kung ano yung turo ng simbahan, o, na hinihikayat nila, eh kung pagbawalan ako magpaliwanag, anong mangyayari doon? Mismong Katoliko na umamin, wala sa Biblia. Eh, wala ba talaga sa Biblia? Meron. Hindi mo lang mababasa ang pangalan. Meron sa Biblia, hindi mo lang mababasa ang pangalan. Yun ang maliwanag doon. Oh? Sabi nga doon sa isang aklat Katoliko, The Question Box yata yun. Eh. Ewan ko kung may kopya ako nung The Question Box na sinasabi doon, the name Catholic Church was not applied to the Catholic Church in the Bible. Ano daw? The name Catholic Church was not applied in the Catholic Church in the Bible. Hindi, meron ang Catholic Church sa Bible. Pero hindi lang in-apply yung pangalan. Oh. Hindi lang in-apply yung pangalan nung panahon sinusulat yung The Question Box. Pero ngayon na ngayon na meron naman tayong may bagong salin ngayon na kung tawagin eh Richard Baxter, hindi naman Catholic 'yon. Pero yung kanyang John 10:16, nababasa doon yung Catholic Church, no? Ngayon, let us balikan lang natin yung sinasabi doon na the name Catholic Church was not applied in the Catholic Church in the Bible. Ibig sabihin, mayroong Catholic Church in the Bible, hindi lang in-apply yung pangalang Catholic Church. Bakit? Dahil sa panahong yan, hindi pa na imbento ni Obispo Ignacio para ipangalan sa Iglesia ng Diyos ang Catholic Church. So, andyan sa Biblia. Pero, dahil ang tanong nila, may pinagplanuhan na yung tanong eh, paano tanungin? Paano ang anggulo sa pagtatanong? Mababasa ba? Hindi naman tayo Bible alone. Hindi naman tayo gaya ng kanilang paniniwala. Ang problema kasi dyan, pinasasakay tayo sa kanilang mindset na kailangan may talata, kailangan may mabasa. Hindi naman tayo ganyan. No? <clears throat> Yan o. Kung ano yung tinatanong sa iyo, yun lang ang sasagutin mo. Mayroon ba mabasa sa Biblia, Iglesia Katolika? Ano sasagot ko? Yun lang itinatanong eh. O, ano sasagot ko? Dahil wala pa naman yung pangalan ibinigay. Pero andyan na yung ano, andyan na yung Iglesia. Iglesia ng Diyos. Pagdating sa 110 AD, binigyan ng pangalan. Di naman official name ang Iglesia ng Diyos. Hindi official name ang Iglesia ng Diyos. Yan nga Iglesia ng Diyos eh. Para lang yung ano eh, yung nasa Lucas 1:43, ina ng aking Panginoon. Sino ba ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Ina ng aking Panginoon. Official name ba yun? Hindi official name yung ina ng aking Panginoon. Anong official name ng ina ng aking Panginoon? Maria. Yon ang official name ng ina ng aking Panginoon, Maria. Pero ang binanggit doon, sino ba ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Tanong, tama ba na ina ng aking Panginoon ang tawag sa kanya? Tama. Tanong, yun ba official name niya? Hindi. Oh. Tanungin niya ako, mababasa ba? Eh, yung tanong niya kasi, yung intro, mababasa ba? Bawa, ganon, mababasa ba? Eh, ano bang isasagot ko? Hindi naman tayo naniniwala na dapat pag wala sa Biblia, hindi paniwalaan. Wala naman tayong turong ganyan. Eh, ano sasabihin ko? Eh, di yung pabor na gusto niyang isagot ko. Eh, tapos ano? Bawal, hindi ka pwedeng magpaliwanag maliban na lamang kung pinahihintulutan ito na nagtatanong. Tamo?
Kaya sabi ko, hindi ako sumasang-ayon sa rule na yan. O, ano yung pangalawang rule? Sumagot ng diretso sa mga katanungan. Kung ano yung katanungan yun, nasagutin mo diretso. Wala na paligoy-ligoy pa. Sabihin mo na, yung iglesia nasa Biblia, pinangalanan, objection na yon. Bakit? Ang nasa rule, sumagot ng diretso. Bawal magpaliwanag. O, ngayon, anong ginagawa natin pag ginagawa natin yan? Anong nangyayari? Marami sa mga manonood maliligaw. Maliligaw. Bakit? Hindi nabigyan ng linaw eh. Bakit? Puputulin mong, sadyain mong puputulin. Para ano? Para hindi malinawan. Ang nais mo lang ipakita na umiscore ka. Yun lang. Eh paano ngayon yan? Naka-score ba tayo sa katotohanan? Hindi. Bakit? Nanloloko tayo. Yun ang problema doon. Kaya hindi ako sumasang-ayon sa rule na ito. Ay, ano yung ikatlo? Kung categorical question ang tanong, A, B, or C, yes or no or none of the above, sasagot ka lamang ayon sa itinatanong sa iyo. Hindi ka pwedeng magpaliwanag maliban na lang kung hinihingi ito. O, tamo? Ngayon, hindi ba bias ang rule na yan? Ha? Bawal ka magpaliwanag? Tatanungin ka? Tanong, mababasa ba sa Biblia ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Sagot, o hindi. Okay, pag sinabi mong hindi mababasa letra por letra, ano, next question na, bawal ang paliwanag. Kasi ang pagbibigay ng pangalan, nangyari niya noong 1870, noong 110 AD, wala na. Hindi, objection moderator, wala yan sa rule. Ang rule, bawal ang paliwanag, hindi ko hinihingi yung paliwanag niya. Oh. Eh kung hindi niya hihingin yung paliwanag mo, at talagang hindi niya hihingin yung paliwanag mo, nakuha na niya yung gusto niya eh. Nag-yes ka na eh, hindi mababasa letra por letra, yes. Oh, yun. Yun na, wala na. Ano paliwanag? Ano mangyayari ngayon dyan? Mga manonood, eh, maliligaw. Oh. Yan ang mangyayari. Eto sila. Ganyan sila kung magturo. Mga nanonood ngayon ng mga Katoliko, ingat-ingat kayo. Ganyan sila magturo. Kumbaga, pabilisan ng salita, pabilisan ng bibig, pabilisan ng isip. Eh, paano ngayon kung hindi ka mabilis mag-isip? Eh, di lugi ka na. Laglag ka na. Wala na ka nang magagawa. Oh. Tandaan niyo sinabi ni Soriano nung nabubuhay pa siya, mga ang dating daan member. Sabi niya, sa relihiyon, ang pinag-uusapan na kaluluwa. O, di ba?
Paano ngayon yan? Pag naipahamak mo yung kaluluwa ng isa kasi siniguro mo lang na ano ka, kawawa naman. Pero ikaw tuwang-tuwa. Pero yung nailigaw mo, kawawa, ikaw tuwang-tuwa. Okay ba yun? Para sa akin, hindi okay yun eh. Oh. Para sa akin, hindi okay yung ganun. Na tuwang-tuwa ka, pero yung taong nakikinig sa inyo, nailigaw mo na. May mga ganyan kasi mga ano eh, mga dialogo, mga debate, ganyan nakikita ko, no? Pagalingan, paipitan. Eh, yung mga nakikinig, ano nun? Ano sila? Ano sila para sa inyo? Wala? Viewers lang, ipakita mo lang na mabilis ka, hindi ka naiipit, eh kahit halatang halata na. Oh, alala ko yun si ano, si Warren Becerril. Doon sa pagbasa namin ng Galatia 4:21 hanggang 31. Sinasabi doon, yung babaeng si Agar, nirerepresenta niya yung covenant na binigay sa Sinai. Eh, nasa Deuteronomio 4:13 na yung covenant from Sinai is the Ten Commandments. Aba, sabi ba naman niya, wala kang mababasa dyan the Ten Commandments sa Galatia 4:21. Ang mababasa mo dyan, covenant from Sinai. Eh, ano ba yung covenant from Sinai? Sabi niya, wala kang mababasa. Dinadagdagan mo. Wala kang mababasa dyan na ano, na Ten Commandments. Oh. Yun ba? Yun ba? Yun ang ano? Yun ang delikado doon. Mababasa ba? Ha? Mababasa ba sa Greek? Ayun, ganun agad sila. Takbo agad. Mababasa ba? Eh, ang sagot mo, letra por letra, hindi mababasa. Objection, moderator. Hindi ko tinatanong kung letra por letra ba. Tanong ko mababasa ba o hindi. Eh, anong mangyayari ngayon? Eh, di ligaw ang taong bayan. Enjoy na enjoy kayo. Pero ang mga taong nakikinig sa inyo, na ililigaw nyo na, wala kayong pakialam doon. Halata naman yun eh. Kasi kung may pakialam kayo doon, tatanggalin nyo yan. Aayusin nyo yung rule na yan. Napakabias ng rule na yan. Bawal ka magpaliwanag. Eh, paano sa ano pa nagtatalakayan tayo? Ano ba dahilan ba tayo nagtatalakayan sa ating pananampalataya? Hindi ba para mabigyang linaw ang mga issue na kailangang i-resolve? Kaya nga sa English dyan, pag sinabi tema, patutunayan ko, ang sa English niyan, resolve. Bakit resolve? May lilinawin kayong issue. Eh, paano mo mabibigyan linaw kung bawal magpaliwanag? Oh, nag-iisip ba sila? Iniisip ba nilang manunood? Hindi. Ang iniisip nila, tingnan nyo ako, magaling ako. Tingnan nyo ako, di ako maiipit. Tingnan nyo, ang galing-galing ko. Yun ang gusto nila. Ha? Yun ang gusto nila na Patakaran. Oh. Ano pa yung karugtong dito? Magtatanong lamang ayon sa inilatag sa presentation. Pero sa rebuttal stage, pwede mo nang tanungin base na sa inilatag ninyong dalawa, sang-ayon sa paksang inyong pinag-uusapan sa presentation ninyo. Alam nyo, kahit si Brother Wendell hindi sang-ayon sa rule na ito. Alam nyo bakit? Alam nyo bakit? Dahil, syempre, presentation ka. Maniniguro ka na hindi ka maiipit. Maniniguro ka na hindi ka malalamangan. Maniniguro ka na lahat ng mga talatang gagamitin mo, walang kukontra sa'yo. Eh, paano yung mga talatang kukontra sa'yo? Hindi na pwedeng gamitin yon. Bakit? Hindi na pwedeng gamitin yon. Dahil, ano eh, okay, bawal mo siyang tanungin sa hindi niya ipinesenta. Naalala ko yung ano, yung debate dati ni Brother Wendell tsaka ni Andrew Libot doon sa Tudela. Ang topic nila, Sabat. Tinanong ngayon ni Wendell itong si ano, tinanong ngayon ni Wendell itong si Andrew Libot. Sumasang-ayon ka ba na ayon sa aklat ninyong Seventh-day Adventist, ang mga maiimpyerno yung sumasamba sa araw ng Sabado? Kasi yung nasa kanilang aklat sa Seventh-day Adventist, yung mga Seventh-day Adventist is shall be brought down to hell. Yun ang sinasabi sa kanilang aklat, no, sa last day events, no? Yung mga Seventh-day Adventists will be brought down to hell. So tinatanong siya na ngayon ni Wendell, ayon sa aklat ninyo na last day events, sino ang mapupunta sa impyerno? Yung sumasamba sa araw ng Linggo, yung sumasamba sa araw ng Sabado? Kasi Seventh-day Adventist nakalagay eh. Ngayon, ang sagot naman ni Andrew Libot, "Objection, moderator, hindi ko yan ginamit." Oh. <laughs> Siyempre, hindi mo ginamit. Pero alam mo, bakit ko sinasabing alam niya? Kasi natalakay niya yan kay Ronald Obidos. Oh, search nyo yung ano, yung sa YouTube. Ronald Obidos versus Andrew Libot. Ginamit ni Andrew Libot yan. Ginamit ni Andrew Libot yan. Yung tungkol doon sa Bisaya pa, mga hitabo sa katapusan panahon, pahina 41. Oh. Oh, sa English, Last Day Events. Ewan ko lang kung anong pahina sa Last Day Events. Basta yun. Ginamit yun ni, alam ni Andrew Libot tungkol doon. Pero hindi niya ginamit kasi pag gagamitin niya, tagilid siya.
Tagilid siya kung gagamitin niya. Siyempre, mamimili ng talata yun na hindi siya matatagilid. Eh, ang sabi dito, magtatanong lamang ayon sa inilatag sa presentation. No. So, yan, hindi papayag si Brother Wendell dito. Kahit si Wendell hindi siya papayag. Sabi ni Brother Wendell sa ganitong role, palitan yan. Bakit? Dahil maraming mga ebidensya, maraming ebidensya kakontra ng sinasabi niya. Eh, siyempre, mamimili yun ng gagamitin niya na hindi magiging kontra sa kanya. Anong tatanong mo? Di ba? Yon. Kontra to. Sunod. Hindi pwedeng ipahinto ang oras para magbasa ng talata, running time ito. Hindi pwedeng umalis sa time ng debate maliban na lamang kung may kaukulang dahilan ng iyong pagliban at kailangan na ma-reschedule ang debate, meron ka lamang 5 minutes para makabalik. Pwede kang mag-clarification sa tanong kung malabo ang tanong. Pakisagot kung letra por letra o verbatim o diwa. Ang moderator lang ang pwedeng magpahinto ng oras at papasok lang ang moderator kung ito'y tinawag. At kailangan ayusin ng dalawang panig. Oh. Number 9, isang minuto lamang ang ibinibigay na pagpapaliwanag sa bawat panig sa objections at counter-objections. Tandaan kung ano yung ipinapakita mo sa debate reflection, ito ang pagkatao mo. Be professional. Naalala ko, yung talakayan namin kagabi ni nung isa nilang member na si Mondrich Dylan, isa to sa role na binigay niya na tandaan kung ano yung ipinapakita mo sa debate, reflection ito ng pagkatao mo. Be professional. Siya ang nagbigay sa akin ng ganitong role. Alam nyo, yung pinakita ba niya kagabi, professional ba yun? Professionalism ba yun? Siyempre hindi. Hindi professionalism pinakita kagabi ni Mondrich Dylan. No? Matatawag ko yun na ano na very desperate lang siguro siya na makaharap ako. Kaya nagplano lang siyang harapin ako para inisin yung mga nanonood. O yun. Kaya ang resulta ngayon, siya yung nagmukhang may diferensya kagabi. Dahil yung tindig niya, hindi niya natindigan. Pilit ko siyang ibinabalik. Akala mo ako pa yung nagpapabalik sa kanya para tindigan yung paksa niya. Pero ayaw niya eh. Iwas siya ng iwas, layo siya ng layo. Pinababalik siya ng moderator. Hindi talaga siya, ayaw talaga niya. O ngayon, asan yung sinasabi ni Mondrich na be professional? Wala. O. Sabi ko, Marami akong di sinasang-ayunan sa rules. Yun sinabi ko sa kanya. Sabi naman niya, mukhang umaatras ka na ata ah. Oh. Aba, pagdudahan ba naman akong umaatras dahil lang hindi ko sinang-ayunan yung rule? Hindi. Tuloy pa rin, pero ang gusto ko, palitan yung rule. Sabi ko, rule ng DevCon, ang gusto kong umiral, hindi ang bias na rules mo. Unang rule palang bias na. Hindi pwedeng magpaliwanag, maliban na lang kung pahintulutan ng nagtatanong. Ano yan? Panluloko sa nanonood yan. Siyempre. Eh, hindi may paliwanag ng gusto eh. O di panluloko nga. Di ba? Sa rule number 3, ganun din. Sasagot ka lang ng yes or no, tapos bawal magpaliwanag kung bakit nag-yes or no. Maliban na lang kung pahihintulutan na nagtatanong. Napaka-bias ng rule na yan. Yung sinabi ko sa kanya, very, very bias. Oh, kahit na anong sabi niya, bias talaga. Sabi ko, dapat DevCon. Ngayon, kung sakaling hindi matutuloy si Brother Russia, andyan naman si Puro Kamatuoran na nakaantabay, no? Available naman si Puro Kamatuoran ngayon Sunday 10 a.m. Eh di, kung hindi available si Russia ng DevCon, doon ako sa Debaters Convention. Pero ayaw ko doon sa kanilang Debaters of Faith. Kasi kapag nandoon ka sa kanilang Debaters of Faith, ganyan ang role. Tatanungin ka kung anong tinatanong sa'yo, yun ang sagutin mo, bawal ang paliwanag. Kung may categorical question, yung categorical lang ang sagutin mo, bawal ang paliwanag. Kung hindi kinakailangan, eh sino ba naman papayag na ipaliwanag mo yan? Eh, ang intention niya, manalo siya. Siyempre, hindi niya kanya kakaya magpaliwanag. No. Tapos, <clears throat> sabi ko, dapat DevCon rules ang ipairal at hindi yan. Wala akong inaatrasan sa debate, lalo na't nasa tamang proseso. Rules ng DevCon ang gusto kong umiral o di kaya ang rule ng Puro Kamatuoran at hindi ang rule mo, napaka-bias, tandaan mo, sabi ng puno nyo, sa relihiyon na pinag-uusapan, kaluluwa. Kaya hindi ako papayag sa mga bias na rules gaya niyan. DevCon rules ang dapat ipairal. Anong sinabi sa akin ng nag-aalias na True Faith? Kung sa DevCon gaganapin, kaso sa Debaters of Faith, ayaw niya. Ngayon, sabi ko ganito, sa Sunday morning, tuloy ako pero hindi muna ako magta-thumbs up. Sa kanila kasing role, kailangan mag-thumbs up ka muna. Mag-click ka ng thumbs up ba to prove na sinasang-ayunan mo. Hindi ako sumasang-ayon, ba't ako magta-thumbs up? Di ba? Ay, hindi muna ako magta-thumbs up, pero tuloy sa Sunday. Hindi ako magta-thumbs up hanggat hindi pinapalitan ng bias na rules mo. Bakit? Pag nag-thumbs up ako, sasabihin nila agad, nag-thumbs up ka na, wala nang bawian yun.
Oh. Di ba yun ang kanilang estilo? Nag-thumbs up ka na, wala nang bawian yun. Huwag mo nang bawiin yun. Oh, ganun sila. Kaya hindi ako magta-thumbs up hanggat hindi ito pinapalitan. Ngayon, sabi dito, sabi ni True Faith, ha ha ha, nasanay kasi sa pambatang rules. Aba, Devcon. Pambatang rules daw yung sa inyo. Kasi ang gusto niya, walang paliwanagan. Ang gusto niya, kung ano yung tatanungin ka niya, yes or no, sagot ka lang ng yes, sagot ka lang ng no. No explanation. At maliban na lang kung hihingin ito ng nagtatanong, eh paano kung hindi hihingin? Siyempre, intention niya manalo, ba't pa niya hihingin? Wala na, hindi na. So, wala, malabo na makakapa-explain ka kasi nasa role, maliban na lang kung hinihingi ng nagtatanong ang explanation mo. Eh, paano kung hindi hingin? Eh, di walang paliwanag. Ano nangyari? Ligaw yung tao na nanonood. No? Tsaka, pambata daw yung rules ng DevCon, sabi ni True Faith, no? Sabi ko, hindi pambata ang rules ng DevCon dahil yun ay professional rules. Hindi gaya sa inyo, bias. Sabi ba naman ni True Faith, nag-enjoy ako sa debate ninyo ni Mondrich. Nag-enjoy siya. <laughs> Nag-enjoy siya yung kaniyang kasamahan, hindi tumindig sa paksa. Nag-enjoy siya doon. O baka nag-enjoy siya dahil ganun din siya. Ay, possible. Possibility, may possibility. Ganun din siya kasi nag-enjoy siya. Anak ko, ano ba naman to? Pero ayoko kasing humatol eh. Baka sakali, pagdating sa actual, hindi naman pala ganun. Pero nag-enjoy siya, possible, ganun din siya. Abangan na lang natin, no? Mga dating daan members, sana pag nag-invite kayo ng talakayan, naghahamon kayo, sana naman isipin nyo yung katapatan ba? Di ba, nasa Biblia yan, ginamit pa ngayon ni Soriano eh. Ang tapat sa kaunti, tapat sa marami. Eh paano ka magiging tapat sa kaunti kung sa marami, kung sa kaunti pa lang hindi mo kaya? Oh, very simple lang naman. Oh. Ngayon, eh, sabi niya, nag-enjoy daw siya. Aba, kakaiba to, nag-enjoy siya. Pero sa lahat ng manonood kagabi, no? Dismayado. Do, pinagsabihan na ako na wag nang patulan, pero isa yun sa mga paraan, ba't ko pinatulan yun? Isa yun sa mga paraan para ipakita na ganyan sila. Ba't maraming naaakit sa MCGI? Dahil nabilog nila, nadenggoy nila. Tingnan nyo yung mga kanilang mga evangelist pag nagkipagtalakayan, lalabas lahat ng mga dirty tactics. Gaya ng ginawa ni Mondis kagabi, very dirty tactic.
Sinasabi ko na nga, tindigan yung kanyang paksang patutunayan. Hindi nagtindig. Kung saan-saan napunta. Yung papang ginamit mo, yan ba ang founder? Hindi. Yung paring ginamit mo, yan ba founder? Hindi rin. Yung madre ba? Hindi rin founder. Anong paksa niya? Church founder. Oh. Ako pa yung nagpapabalik sa kanya, ayaw pa rin bumalik. Kaya nagpapasalamat ako sa moderator. Kagabi, tinigil niya. Tinigil niya. Wala tayong papala doon. Galit. No? Galit ang inilabas ng MCGI member. Yan ang ginagawa niyo sa kanyang inyong mga membro. Daniel Razon, ikaw yung ano eh, yung sumalo sa ano ni Soriano eh. Ayusin mo naman yung mga puso ng mga membro nyo. Hindi yung membro nyo galit. Punong-puno ng galit ang puso. Ha? Punong-puno ng galit. Akalain mo kagabi. Ako, sana, maganon lang ako. Ay, nako, kung saan-saan na punta, saan-saan naliko. Pero ayaw, objection moderator. Hindi na yan yung ano, yung paksang titindigan niya, pakibalik siya. Ayaw pa rin. No? So, wala tayong magagawa kung ganun. At dahil 8:24 na po, move na po tayo sa second part of the program, kung saan i-greet na po natin yung ating mga kasamahan sa Zoom, no? Unahin natin itong si ating Go Jun Pyo from South Korea, Brother Junre. Brother Junre, good evening, Brother Junre.